Tayo mangangaroling te.
Mangangaroling. <laughs> Mangangaroling ka, wala pa mang bear.
Mabili ko lang ng
Marunong ka bang kumanta?
Opo.
Ano naman ang kantang alam mo?
Ayun po. Aming bahay.
Sige nga.
Aming bahay, aming bati. Merry Christmas, malati. Magpag-ibig siya'y nangari. Araw-araw magiging Pasko lagi.
Wow!
Angalito, Aminardo, sakali, kami wish you.
May nangangaroling na.
Asensya na kayo kami namamasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year.
Ba't ang galing mo kumanta?
Lagi po namin naalam yun kay...
Na-memorize mo na?
Apo.
Ah, di ka man lang nag-aral? Kahit grade 1?
Hindi po kay...
Paano ka, hindi ka marunong magsulat pangalan mo?
Hindi.
Hala, paano ka niyan paglaki mo? Dapat mag-aral ka.
Paano po ako mag-aaral? Wala akong papel.
Wala ka bang tito? Tita?
Tita?
Oo.
Meron na.
Kapatid ng tatay mo, kapatid ng nanay mo.
Meron na, nandun lang yung mga tatay ko lumayas.
Doon ka na lang sa kanila.
Sa tito ko.
Oo. Tiisin mo na lang. Basta, importante makapasok ka sa school. Kasi alam mo ba, mahalaga yung nag-aaral. Kasi pag nag-aaral ka, pag may pinag-aralan ka, mukhang matalino ka pa naman na bata ka. Pag may pinag-aralan ka kasi lahat ng work, makakapasok ka. Tapos kapag mag-work ka, kikita ka ng malaking pera. Diba? Kapag marami ka ng pera, yung mga nanay na, ay yung nanay na at tatay na umalis sa buhay mo, lalapit na sila sa'yo. Kaya kailangan mo mag-aral.
Paano mag-aral? Hindi ko alam naman ano ko. Wala pa akong papel. Hindi pa ako marunong magsulat. Wala pa akong
Kasi nga, kailangan mo nga mag-aral kasi nga, ganun talaga yun. Sa umpisa, hindi ka pa talaga matututo. Pero pag nag-aral ka na, matututo ka na. Huwag ka dyan. Dito ka sa may basura. Huwag ka dyan sa may basura. Huwag ka dyan magyaka. Nagyaka man. <laughs> <laughs> Mukhang matalino ka pa naman. Great kinder, hindi ka nagpasok din ng kinder?
Hindi po. Lahat po hindi.
Hala, hindi ka pa nakapasok sa school?
Hindi pa.
Kawawa ka naman na bata ka.
Te, mangangaroling te.
Oo, sige mangaroling, oo. Huwag ka na mangaroling. Bigyan na lang kita. <laughs> Ngaroling siya. Ngaroling ka. Mangaroling ka dyan ng daming bahay, oh. Ngaroling ka dyan. Isa-isahin mo yan, mangaroling. Eh, hindi pa naman Pasko?
Sabihin ko na yung pambili ko lang.
Tapos pag may pagkain ka na, anong gagawin mo?
Kakainin ko.
Tapos uuwi ka. Saan ka matutulog?
Sa tricycle lang, okay lang.
Kaninong tricycle ka matutulog?
Kahit lang po sa may tricycle ng iba, doon po ako natutulog parati.
Oh?
Opo, hindi po ako natatakot mag-isa.
Talaga? Ano ba yan?
Para ano na eh, doon na ako matulog, truck na sira.
Ha?
Truck na sira, kahit walang, ano, hindi ako makikita ng barangay.
Sa truck ka na sira, doon ka rin natutulog.
Ah.
So, wala ka pang damit, butas pa yung shorts mo.
Wala.
Nilalamig ka pag gabi.
Hindi po.
Hindi, nilalamig ka. Malamig pag gabi eh. Tapos marami pang lamok. Kakagat ka ng lamok. Pagbibigyan kita ng pagkain, saan ka kakain?
Sa bahay.
Sa bahay. So may bahay kayo. Asan bahay mo?
Ano lang po, phase 1 lang po ako.
May nanay ka?
Wala.
Wala. Hmm? Wala kang kapatid?
Kapatid?
Mm. Ikaw lang mag-isa. Ano pangarap mo paglaki?
Ano po, magiging pong pulis.
Naku, gusto mo pa maging pulis. Bakit gusto mo maging pulis?
Kasi po, para po pag may mga magnanakaw, doon ko po mahuhuli.
Ay, ang galing mo naman. Matalino ka. Hindi ka pa nag-aral niyan, ha? Paano pag nag-aral ka na? Sikapin mo mag-aral, ha? Paano pag mayroong gusto magpaaral sa'yo, gusto mo mag-aral ka?
Sige po, papasok po ako pag may nagpaaral sa akin.
Talaga?
Opo.
Sure ka?
Opo. Kailangan lang po, magkukulay.
Kukulay. At saka? Hindi, kailangan mo magsulat. Kailangan mo
Hindi po. Hindi po nagsusulat mga classmate ko.
Hindi. Pag mag-ano, kasi kinder, kulay-kulay lang yan.
Tapos pag mag-grade 1 ka na, susulat na yung mga pangalan mo, aaralin mo yung pagsulat ng pangalan mo, yung mga letters, A, B, C, D, ganon.
Kinder pa lang ako eh.
Kinder ka pa lang, 6 years old ka na, dapat grade 1 ka na eh.
Kinder pa lang. Nagkukulay pag kinder.
Kaya nga, anong alam mo bang kulay? Marami. Naku, inaantok na si Manu. Naantok na ikaw.
Opo.
Wait lang, bigyan na lang kita ng food.